Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino.
Halos lahat ay sumasakay na ngayon sa inaabangang bakbakan ng dalawang mainit sa isa't isa na sina P N P Chief Nicolas Torre the third at Acting Davao City Mayor Baste Duterte. Hindi pa man nakakasagot si Baste sa kumpirmasyon ni Torre na tinanggap na nito ang hamon niyang suntukan ay agad nang nag-ensayong general. Marami ang naghihintay sa sagot ni Baste hanggang sa lumabas na sa social media ang malapang M M A na katawan ni Baste na nag-iensayo ng boxing kasama ang kanyang trainer. Kung ikukumpara ang kalibre ng dalawa ay mukha yatang delikadong lagay ng P N P chief dahil sa napakalaki ng agwat ng kanilang edad. Idagdag mo pa ang pag-amin mismo ng hepe ng P N P na medyo mahina na ang kanyang stamina, ganun din ang kanyang puwersa.
Mahina na nga ako eh. Pero marami nagka-interest sa larong ito. Kaya uh, just to give them an entertainment, medyo para we can have a, a sort of credibility in showing up. Eh, nag-refresh tayo ng konti sa ating mga dating ginagawa. So mapansin nyo, eh, matanda na tayo at uh, uh, sabi nga ng trainer ko, mahina na nga ang hangin eh. Kaya wala nang diin ng mga suntok. Kaya I really hope na matuloy ito para uh, makita naman nila na uh, we're serious in this dahil sa ating fundraising ito.
Delikado ito para sa isang general na baka mapuruhan lang ng galit na galit na si Baste kapag matuloy ang kanilang laban dahil sa atat ng mga tao na marinig ang sagot ni Baste. Rason para magpalabas ito ng kanyang kondisyon para matuloy ang bakbakan nila ni Torre.
If you're if you're really serious uh, about this, kung gusto mo yung charity na yan, and you've laid some conditions, then let me lay my own conditions uh, for the event. Kung serious ka talaga ha, these are my conditions. Pakiusapan mo yung amo mo na presidente and let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test. Papalagan ko yung charity-charity mo na yan. Eh, walang problema. Kung, if, if it will answer the The issues nitong bansa natin, I can do that.
Nangangamba naman si Davao City Congressman Pulong Duterte na baka makulong pa si Baste sa oras na matoda si Torre kapag mapuruhan ito, kaya para sigurado ay kailangan gawan ito ng kontrata para maging klarong lahat na walang may mananagot sa kung anumang sasapitin ng bawat isa. Pinuna pa ni Pulong kung bakit may paboxing-boxing pa kung gusto lang naman ni Torre mag-donate para sa mga nasalanta sa baha, bakit di niya nalang gawin ito?
Papirmahon sa siguro na tong kalaban, basig mapuruhan, mamatay, mapriso ako igsuon, naa na pud sila dahilan. Papirmaha, magpirmi-pirmahay sa sila sa abogado. Mas maayo na. Puro man ka sila isog. Tama to iyahang kondisyon. Kay total gusto nimo mutabang anang baha. Kamo, ikaw P N P chief, daghan naman kag kwarta, kabalo man ta na, pili mong gidawat pag-alsa sa akong amahan. Anong hindi na lang kamo donate diretso sa gibahaan? Giha, gibuhat pa nimong kondisyon sa ako igsuon, magsumbaganay ra mo. Karon ay kondisyon. Ug musulti na imong amo nga presidente mag hair follicle test tanan, usbon bisag naupaw na ko, usbon na po nato. Ano hadlok man mo? Anang drug test, drug test. Namoy gitago.
Wala pang tugon ng general sa latest na response ni Baste dahil sigurado ay busy pa ito sa kanyang pag-iensayo. Bagyo ka lang, general ako. Sampung ikot sa loob ng Crame ang ginawang jogging ng general simula alas sais bente ng umaga. Patunay na seryoso talaga ito at gustong matuloy ang bakbakan nila ni Baste Duterte. Si Manny Pacquiao ang gustong maging referee ni Torre, pero kung hindi available si Pacquiao ay may isa namang voluntaryong gustong maging referee.
Kung sakaling matuloy ang exhibition match na charity uh, boxing fight ni uh, General Torre at ni uh, Baste, ay uh, nagvo-volunteer ako na maging uh, referee because I am worried that uh, General Torre might inflict a catastrophic injury.
Ang tanong, matutuloy kaya ito o hanggang ensayo na lang ang mangyayari kina Baste at Torre?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.